Ang buhay ay parang life. Maraming importante na mahalaga. Minsan, at di lang madalas, makukuha mo rin kung kukunin mo. Kapag iniisip mo, tiyak maiisip mo yun. At kung talagang bibigyan mo ng atensyon, mapapansin mo yan. Hindi ka naman mapapasok kung hindi mainit ang kape. Subukan mo yung saradong pinto. Sigurado hindi yan bukas. At kapag nabuksan mo, hindi na yan sarado. Tumingin ka sa kanan, tapos tingin sa kaliwa, bago ka tumawid. Hindi kasi lahat ng daan may pedestrian lane. Subukan mo, wala naman mawawala eh. Huwag kang magmadali. Maglakad ka lang. Kasi pag tumakbo ka, baka habulin ka ng aso. Basta tiwala lang. Makakarating ka rin. Basta pumunta ka dun.